Batid natin na lahat ng tao ay nakararanas ng mga suliranin, mayaman man o mahirap. Ngunit, paano kung labis na suliranin ang darating? Makakaya kaya itong harapin? Subaybayan natin ang kwento ng isang pamilya na susubukin ang tatag at pananampalataya. Hanggang saan kaya sila nito dadalhin, lalo pa't nang dumating ang pandemyang COVID-19?
Mano po, Nay. Hello po, Mami.
Mano po, Ma. Kamusta?
Okay lang. Mga anak, kamusta resulta ng exam niyo? Mataas ba? Dapat lang ha, kasi mataas din ang ekspektasyon namin sa inyong magkakapatid eh.
Okay lang naman po, Ma. Pareho pa rin ng dati. Nasa top 1. Madali lang naman yung exam eh.
Ikaw, Natalia?
Ma, okay lang po. Ako po ang pangalawa sa pinakamataas na nakakuha ng mataas na grado.
Magaling!
Ikaw, Bunso, kamusta exam mo?
Ah, Ma, ano kasi, di po ako nakapasok sa top. Average lang po ang nakuha ko. Nag-review naman po ako. Hindi nga lang pumasok sa exam.
Oh, mga anak, nandito na pala kayo. Ano yung narinig kong pasok sa top at average lang? Ito, lagi niyong tatatandaan ha, na kahit ano pa man ang magiging grades niyo sa exam, proud pa rin kami ng mama niyo sa inyo. Maliwanag ba?
Opo, Pa.
Dahil nakikita naman namin ang pagsusumikap ninyo sa pag-aaral.
Tama ang papa niyo. Pero hindi ibig sabihin na hindi niyo na pagbubutihan, ha? Dapat walang bagsak. Okay lang average. Huwag niyong gayahin tong kapatid niyong si Levi. Laro nang laro. Ay, nasi-stress talaga ako.
Opo.
O, teka, teka. Anong oras na ba? Oras na para magsimba. Bilis at magsibihis na kayo. Huwag tatamad-tamad ha, lalo't Diyos ang ating pinapasalamatan.
Ah? Okay po.
Ang buong pamilya ay pumaroon sa simbahan upang magsimba. Ang buhay ng pamilya Constantino ay patuloy na maayos ang daloy sa sumunod na mga araw. Nang biglang may dumating na hindi inaasahang pangyayari.
Ma! Kailan niyo po kami bibilhan ng laptop? Malapit na po online class namin.
Huwag kayong mag-alala. Sasabihin kong papa niyo, baka sa darating na linggo mabibilhan din kayo. Huwag niyo nang isipin yun, kami nang bahalang humanap ng paraan.
Ano ba yan?
Ano ba yan, ate? Pinipressure mo naman si mama bumili ng laptop. Eh, pwede namang cellphone lang muna ang gamitin. Palibhasa kasi feeling sosyalera, wala namang naiaambag.
Bakit ikaw? May inambag ka ba? Eh, puro ka lang naman games ng games eh!
Hoy, tama na nga yan!
Ma! Si Papa nadisgrasya!
Ano? Saan pa pupunta natin?
Huwag na! Papapauwi na rin sila. Hintayin na lang po natin dito.
Pasensya na sa inyo at nagdala ako ng problema. Kasi natanggal ako sa trabaho. At yun nga, naghanap ako ng mapapasukan at hindi ko naman inaasahan na hahantong ako sa disgrasya. Kaya pasensya na talaga sa inyo.
Paano na pag-aaral namin pa?
Papa naman eh! Paano yung laptop namin? Malapit na online class.
Laptop ka na laptop, ate. Di ba ba nakikita yung sitwasyon ni Papa? Laptop pa rin yung nasa isip mo. Wala ka bang konsiderasyon?
Tama si Levi, Natalia. Nakikita mo naman ang sitwasyon, di ba? Huwag muna natin yan hingin kay Papa. Lalo na't pandemic pa ngayon. Alam mo yan.
Pag-aaral natin!
Ate!
Magsitigil kayo! Ang mahalaga, ligtas ang papa niyo!
Tama na po!
Dulot ng nangyari sa pamilya, walang magawa ang ina ng pamilya kundi manghiram ng pera upang panustos sa araw-araw na pangangailangan nila.
Ano ba yung anak ni Sesha yung nag-aaral sa kolehiyo?
Ay, oo nga, napadaan ako sa kabilang kanto. Buntis na raw pero tinatago pa rin sa kanilang tahanan.
Kaya nga yung nanay niya, grabe, no? Ah, Fe, may extra ka ba dyan?
Ay,
Pambili lang ng bigas, oh. Walang-wala kasi kami ngayon eh.
Ay, nako, Almira, namalengke ako kahapon. Saglit lang, titingnan ko yung pitaka ko meron. Ay, ito, 50 pesos. Dadagdagan ko lang ng ano yan, bigas.
Maraming salamat, Fe, ah. Ikaw ba, Eileen? May extra ka ba dyan?
May akin dito, Almira, pero 100 lang to. Kasi pumunta ako ng tindahan kahapon, yan lang natira pambili sa pinambili ko.
Maraming salamat, ah. Buti nandyan nga kayo eh. Pahiraman ko ng pera.
Auntie Sol, tapos ko na po yung mga pinapahugasan yung mga pinggan at baso. Mayroon pa po ba kayong iutos sa akin? Kasi kung wala na po, uwi na po ako. Marami pa po kasi akong tatapusin mga module, pasahan po kasi namin bukas.
Wala na siya, okay lang yon. Salamat sa tulong mo ha, buti nandyan ka. Sige, umuwi ka na.
Tita?
Oh, Natalia, ba't nandito ka? Wala ka bang pasok?
Wala po, tita. Tita, ano pong gagawin ko? Nahihirapan na po kami. Si Mama nakita ko kahapon, nanghiram ng pera. Tapos si Papa naman hindi na makapaglakad. May sakit na rin sa puso. Nahihirapan na po talaga ako.
Kayla, okay lang yan. Ang importante, ligtas ang papa mo. Di ba lagi kong sinasabi sa'yo na kapag may problema ka, humingi ka ng tulong sa Diyos. Hindi niya kayo pababayaan.
Okay po, tita. Maraming salamat po.
Gaya ng sinabi ng tita ni Kayla na si Sol, sinunod ni Kayla ang payo ng kanyang tita na manalangin sa Diyos kapag may problema. Sa panahon din iyon, nagsimba ang buong pamilya upang magpasalamat at humingi ng patawad at espiritual na tulong sa Panginoon.
Ngayon ko lang napagtanto na masarap pala sa pakiramdam na manalangin sa Diyos, humingi ng gabay sa Kanya. At sa bawat dilim na mga problema na dumating sa ating buhay, dyan siya at palaging gumagabay sa atin.
Tama ka, Almira. Kahit gaano kagrabe man ang dumating na problema sa atin, andyan pa rin siya at hindi tayo pinabayaan.
Oo nga po. Humingi na nga po ako ng patawad sa Diyos eh. Kasi napabaliwala ko na po yung presensya niya.
Tama yan, ate. Sigurado akong matutuwa sa'yo si God. Ako nga'y nagpapasalamat sa kanya dahil nakapasok ako sa scholarship kahit hindi ako matalino.
Ano ka ba, Tina? Wala namang taong bobo. Tamad nga lang mag-aral, oo. Kaya ikaw, ayusin mo ang pag-aaral mo. At ikaw rin, Levi. Hindi puro games.
Sorry na po ate, pagbubutihin ko na po yung pag-aaral ko sa susunod. Na-delete ko na po yung intro ko eh.
Talaga ba?
Kahit gaano man kadilim ang pagsubok na darating, mag-isa man doon ng COVID-19, laging tandaan na mayroong Panginoon na magsisilbing ilaw sa ating daan na tatahakin.
Where should we run to? We got the world in our hands and we're ready to play.
They say we're wasted, but how can we waste it if we're loving every day? Okay, I got the keys to the universe, so stay with me. 'Cause I got the keys, babe. Don't wanna wake up one day wishing that we'd done more. I wanna live fast and never look back. It's what we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where it all go. 'Cause we'll be home before we know. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, ma, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. We coming home tonight. We coming home tonight. Where should we run to? We got a ticket that takes us wherever we like. We got our problems, but just for the minute, let's push all our troubles aside. Alright, 'cause we got the keys to the universe inside our minds. Yeah, we got the keys, babe. Don't wanna wake up one day wishing that we'd done more. I wanna live fast and never look back. It's what we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where did all go. 'Cause we'll be home before we know. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, ma, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind.